Cancer na may Sagittarius. Maaaring palawakin ng masayang Sagittarius ang isip ng Cancer na nagbibigay sa kanila ng paningin at mga bagong abot-tanaw. Gayunpaman, hindi tutugunan ng Sagittarius ang mga pangangailangan sa seguridad ng Cancer. Ang paninibugho ng Cancer ay na-trigger ng pangangailangan ng Sagittarius para sa kalayaan. Humikab ang Sagittarius sa sobrang proteksyon ng Cancer. Ang Sagittarius ay nangangailangan ng kalayaan upang gumala at puntirya ang mamamana. Ang malalim na pag-ugat ng Cancer ay maaaring maging sanhi ng paglaya ng Sagittarius. Ang hindi na filter na bibig ng Sagittarius ay nakakasakit sa maselang damdamin ng Cancer.
Pagod na sa walang kapararakan na pagbabasa ng psychic? Iyon ang dahilan kung bakit ang aming maaasahan at tumpak na mga psychic ay sinusuri bago matanggap upang makakuha ka ng maaasahan at tumpak na pagbabasa tungkol sa pag-ibig, pera at higit pa. Tumawag ngayon. Telepono 1-800-498-8777 o online sa KVD. AbsolutelyPsychic.com.